Lahat ng pangyayari sa ating buhay ay bunga ng tadhana. Tadhanang nagdidikta kung anong mangyayari sa ating buhay. Tulad ng mga taong nakalaan para sa atin, na kahit anong gawin natin, ay darating pa rin.
Sa hindi inaasahang pagtatagpo ng mga mundo, may minsan lang na nagdugtong, damang-dama na ang ugong nito. Di pa ba sapat ang sakit at lahat na hinding hindi ko ipararanas sa'yo?
Sadyang mapaglaro ang tadhana.
Ibinubunya ka ng iyong mata, sumisigaw ng pagsinta.
Minsan, hindi mo akalain na pinaglalaroan ka na pala nito. Pero matututunan mo rin itong sabayan.
Ba't di papatulan ang pagsuyong na kulang? Tayong umaasang hilag at kanluran, ikaw ang hantungan at bilang kanlungan mo, ako ang sasagip sa'yo.
Lord, sana po maging successful ang aking operation. Please give me strength. Please guide me. Please give me another chance to live. Marami pa po akong gustong gawin. Lord, please. Gusto ko pa matupad mga pangarap ko. At higit sa lahat, gusto ko pa po makita si Eliana.
Nahihiwalay na ang bagyo ng tadhana ay dinadala ko sa init ng bisig mo. Ba't di pa sabihin ang hindi mo maamin? Ipaubaya na lang ba to sa hangin?
Sa tingin mo, ikaw ba ang gumagawa ng iyong tadhana? O ang tadhana mo ang gumagawa sa'yo?
Ikatakot ang bulong ng damdamin mo. Naririto ako, nakikinig sa'yo. Oh, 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 oh,
Inihahandog ng Kawayan Productions.
oh,
Sa panulat ni Rebecca Lorenzo at direksyon ni Jewel Espinesi. Ang pelikulang pinamagatang Tadhana.